So, hi, hello, magandang araw at isi-share ko lang sa inyo na malapit na palang manganak yung baboy namin, guys. So, nagle-labor na pala siya sa ngayon. Parang di nga siya mapakali, kung ano-ano na lang yung kinakagat niya. Sobrang likot niya. At syempre, binibilang din namin kung ilang days na to at kung kailan siya manganganak. So, sa pagkabilang namin ay malapit na talaga siyang manganak. Ika 113 days niya nga pala ngayon at kinabukasan na nga siya nanganak. At kinabukasan nga niyan ay di namin napansin na nanganak na pala siya. So, pasintabi po sa mga nanonood. At sobrang tuwa ko nga kasi nga pagkatingin ko, pagkagising na pagkagising ko pa lang, eh marami na siyang biik. 9 na pirasong biik nga pala yung nalabas niya at sobrang tuwa ko nga kasi napakaaga bumungad ng blessing. Ang lulusog nga pala ng biik na nailabas niya. At pagkatingin ko nga, eh tulog na yung biik. Siguro nasa 1 a.m. pa to nanganak. Di namin namalayan kasi sobrang sarap din ng mga tulog namin. <laughs> So pinakaunang anak pala to ng baboy namin inahin, guys. At sobrang tuwa ko nga kasi nga napakabait ng baboy.
Very good egg.
Palagi nga siyang nagpapadede kasi nga sabi nila pag maingay daw yung baboy ay naglalabas siya ng gatas. At napansin ko nga din pag maingay yung baboy eh palaging dumidede, malakas dumede yung mga biik niya. Yung isa nga dyan na nasa puwetan eh yan yung pangsyam niya, yan yung last na nailabas niya. At di pa nga naputol yung pusod niya, kusang napuputol lang yan kaya hinahayaan lang namin. At sobrang naawa nga ako dito sa inahin namin kasi parang nasugatan yung ari niya kasi nga medyo maliit yung ari niya. Tapos malalaki pa yung mga biik niya. At mamayang hapon nga ay puputulan na namin to ng mga ngipin. Para naman hindi masaktan yung dede ng aming inahin kasi nga medyo matulis talaga yung ngipin ng mga biik kaya kailangan talaga siyang putulin. At ayan nga yung isang biik, gusto niya na talagang dumede kaso hindi pa napuputol yung pusod niya. Pero maya-maya ay mapuputol din yan. Pero yung ibang may mga inahin, pinuputol lang nila yung pusod. Okay lang naman yun. Sobrang cute nga nilang tignan, palagi na lang silang dumidede. At yan nga lang for today's video. Salamat sa panonood.